Merienda this afternoon. Gagawa tayo ng pastillas pie. Ito yung mga kailangan lang mga idol, all-purpose flour, mantikilya or butter, asukal, tubig, at saka isang pinch ng salt o kinurot na asin. Ayan. Pwede palang kurutin ang asin, ano? Isang kurot ng asin para kadigitay manamay. O ano, digitay manananggal. <laughs> Ayan, at saka para sa filling naman, dalawang <laughs> kondensada, at dalawang uh, powdered milk, tasa ng powdered milk, at saka uh, one-fourth uh, tasa ng butter tinunaw, at one-fourth uh, sugar, uh, honey honey, at saka isang uh, kutsarita ng vanilla extract. At uh, ito yung paborito ni Pizza Pie. Kaya't mo pie, gawin na natin ang uh, crust pie o pie crust. Pagsamahin ng harina, asukal, asin, at uh, sa isang bowl at idagdag ang butter gamit ang kamay o pastry cutter, durugin hanggang sa magmukhang uh, buhaghag, uh, pa, na parang buhangin. Naku, grabe naman ito. Pero hindi, ibang klase, ano? At dahan-dahang idagdag ang malamig na tubig hanggang sa hinalo-halo natin, idol. At hanggang sa mabuo ang dough. Yan. Thou shall not eat. Hindi pa luto eh. At uh, sa pastillas naman, sa malaking bowl, haluin ang condensed milk, powdered milk, tinunaw na butter. Idagdag ang vanilla ice. Ay, vanilla ice tuloy. <laughs> Vanilla extract. <laughs> Naalala ko tuloy yung ice ice baby. Si vanilla. Alright.
Wow!
Alright, at saka asukal. Kung gusto mo na matamis, huwag masyado matamis. Haluin hanggang sa maging makapal at malapot ang mixture.
Wow!
O, pagsamahin, ilagay ang pastillas. Ate Wilma, gusto mo ba ng pastillas? Ayan ha. Ay, iba yung, ito yung pastillas na merienda natin. Iba yung pastillas scam. At ibibake na natin yan sa kalaunay. Pwede nating uh, lagyan ng uh, latik, pinipig, o kaya naman eh, chopped nuts sa ibabaw. At meron na tayong masarap na pastillas. Ito yung merienda gustong-gusto mo at hindi scam. <laughs> Ayan mga idol sa I F M, mga idol mo F M, Subaya at antabayanan ang ating second hour get together.